Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng ating mensahe. Yan. Idol, bakit yung asawa ko diring-diri na siya dahil mataba na ako? Kaya wala na daw siyang gana sa akin. Nakakasawa na raw ako dahil hindi na raw ako sexy pa. Bakit ganun ang lalaki? Mabilis silang magsawa kapag nakikita nilang may pagbabago sa figure ng babae. Sana mapansin mo ito. Ayan mga kasawi, syempre magbibigay tayo ng ating suggestion dito mga kasawi sa ating sender na isang babae na ang sabi niya ay ang kanyang asawa daw ay mabilis na magsawa sa kanya dahil nga mataba na siya, hindi na siya sexy or maganda pa. Tapos yung figure ng isang babae ay talagang ayan, nagbabago. So syempre magbibigay tayo ng ating mga rason tungkol dito mga kasawi. Mga kalalakihan talaga na talagang nabilis silang ma-turn off sa isang babae, lalo pagka nakikita nila na lusyang yung isang babae, ayan, hindi nagbabra, hindi nagpapanty, or hindi nag-aayos, hindi nagsusuklay, hindi naghuhugas ng kanilang, ayan, alam niyo na yon, ang kanilang mga tilapia. Tapos nakikita nila na talagang hindi nakagandahan yung kanilang asawa, yung hindi na halos, ayan, naliligo, ayan. Tapos may nakikita sila na isang babae na maganda, sexy, minsan mas kinukumpara nila ito. 'Di ba kung mapapansin nyo, kayong mga kalalakihan, before nyo inasawa ang inyong mga legal wife, 'di ba napakaganda nila, napaka-sexy nila, at higit sa lahat talagang, ayan, yung talagang kagandahan nila ay kaakit-akit. Pero dahil sa sinasabi ninyo na pagbibigyan nyo sila ng anak, nabigyan kayo ng anak, 'di ba ginawa nila yun sa'yo? Kaya binigyan ka na nila ng anak, ayan. Nagpabuntis siya sa'yo, lahat ng makapagpaligaya sa'yo, ginagawa ng inyong mga misis. Pero ngayon, na dahil nasa lusyang na sila ay talagang inaayawan mo na, nagsasawa ka na, nababahuan ka na. Sana maisip mo na dapat bago mo buntisin yung asawa mo, bago mo anakan, dapat alam mo sa sarili mo na merong pagbabago. Ayan, na mangyayari sa figure ng asawa mo. Lagi mong tatandaan yan sa mga kalalakihan. Kung ayaw nyong malulusyang ang inyong asawa, dapat bigyan nyo sila ng pampaganda, bigyan nyo sila ng pampabango, bigyan nyo sila ng pampasexy, ayan. Dapat bigyan nyo sila ng oras, laanan, magbanding kayo, turuan mo yung asawa mo kung paano ba dapat gawin para mabalik niya ang kanyang figure. Hindi yung kapag ka nag-iiba na ang figure ng asawa ninyo ay iiwan niyo na, mangangabit na kayo, at higit sa lahat sasaktan niyo na, 'di ba? Napakasakit bilang babae kapag once na naluloko sila ng kanilang mga asawa dahil lang sa anyong panlabas na nababago sa kanila. Dapat isipin ninyo na nangyari ang ganyang pangangatawan nila dahil lang sa Mabigyan kayo ng anak, mabigyan kayo ng pamilya. Dapat yun ang isipin ninyo. Dapat ang gawin ninyo ay pagandahin ninyo yung asawa ninyo para naman talagang bumalik yung kanilang alindog. Kasi nga 'di ba, yung dalaga pa sila, napaka-sexy nila, ang ganda-ganda nila. Tapos ngayon na dumating ka sa buhay nila ay bigla mo na lang buntisin kaya nagkaanak, tapos nalusyang na sila. Tapos kapag nalusyang na sila, maghahanap ka na ng iba. Dapat sa mga kalalakihan, yun ang wag na wag niyong gagawin. Kailangan para maging maganda si MISIS, hindi na sila maging mabaho, hindi na malusyang, kailangan nyo silang alagaan. Napakahirap, napakahirap kaya ng kanilang sitwasyon, kaya hindi na nila nagagawa pa ang kanilang gawain dahil sa kanilang mga anak. Nauubos yung oras nila na magpaganda, na maligo. Minsan kasi nga may mga maligalig na mga bata na talagang halos hindi ka na makakaligo-ligo, mga kasawi. Ranas ko yan noong nanganak ako sa panganay ko at sa bunso kong anak, mga kasawi, na talagang halos hindi ako nakakaligo ng 3 araw dahil unting, ayan, lapag ko lang sa anak ko ay napakaligalig ito. Iyak ng iyak. Kaya minsan ay hindi na ako nakakaligo pa, imbis na nakakaligo pa. So sa mga kalalakihan ha, dapat lagi niyong tatandaan na dapat mahalin ninyo ang inyong mga asawa kasi nga napakahirap po ng kanilang sitwasyon. Kapag sila ay sa tingin ninyo, hindi na sila maganda sa paningin ninyo, pagandahin ninyo. Kung di na sila sexy, kayo ang magturo para pumayat sila. Kayo dapat yung nagiging way para maging maganda sila sa kanilang panibagong usbong, mga kasawi. Hindi yung kayo pa mismo ang magdudulot sa kanila ng, ayan, sakit. Kaya napapabayaan nila yung kanilang sarili, mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating suggestion sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede din kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.